Dadaan ako ng palengke. Bibili lang ako ng butane at ng mabaon naman sa bike camping. Babiyahe kami ng Malico. Mega Mega Market.
Ano, mas?
Magkano yan? Butane yan, di ba?
Opo.
Magkano isa?
35 po yung yard dyan. 80 po yung butane.
Magkano isa?
80.
80? Dalawa.
Dalawa 150.
Kakaliwa tayo dyan.
Bismillahirrahmanirrahim. Tingnan, tingnan. Anong klaseng pin?
<laughs> Iba yun ah.
<laughs> Anong klaseng pin? Anong klaseng pin?
Wala kang 30 dyan, ma. Ay. Ano ba yan?
<laughs>
So yun guys, dito ako bumili ng butane kina ate. Sa kay kuya. Okay kuya, ano ang pangalan mo kuya?
Ryan.
Ryan. Ano pangalan ka?
Ano pangalan ng store?
Anong pangalan ng... Okay, so marami dito mga mabibili, oh, mga panghigpit sa mga, alam mo na, ayan oh. Tornilyong lumuluwag, ayan, marami klase. Sabon, pampakinis sa mukha, pampabula.
Pamumog.
Nakahanda na to pang Pasko, oh. Mga music. So ayan guys, visit na lang kayo rito sa Mutya ng Pasig Mega Market. Ayan. Sige kuya, thank you. Pasok tayo rito sa City Hall, sa plaza. Tingnan natin kung ano yung ganda. Wow! Dito tayo, pasok tayo rito.
Magdidikitan tayo rito sa Pasig. Pasig City Hall. Gandahan natin kasi ninong yan eh.
Thank you! <laughs>
Ebidensya yan. Pasig City Hall.
Nagdidikitan. <laughs>
Saan tayo rito off sound? Ang lakas ng sound eh. Kakain daw kami ng ano, proven, quick quick. Anong simbahan yan? Santa Immaculada? Eh, walang ano dyan? Walang inuman, puro kainan lang. Yay! U-turn! U-turn! Ginulat mo na.
Si Mio.
Oh, kain muna kami. Meron, di ba?
Para walang pasok bukas. <laughs>
So uwi na ako, so hindi na ako pupunta ron. Marami pa sanang pasyalan doon. Ito kasi napakalapit nito eh.
Susunod naman.
Dito lang sa kabilang, Palatiw.
San Miguel.
Oh, San Miguel, San Miguel.
Sobrang layo ko sa Pasig.
Sobrang layo niya sa Pasig. Ako, sobrang napakalapit ko sa Pasig. So, nag-side trip lang. Sarap mag-ride ngayong gabi. Kung hindi lang may pasok pa bukas. Sarap mag-hunting ng mga pasyalan sa gabi. Ngayon dito lang kasi ako sa Pasig, so dumaan ako sa mga pwedeng pasyalan. Sana all malapit. Tut, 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 tut. Sige na.
Bye!
Okay, bye-bye. Ayan na siya, oh. Humiwalay na. Ako, diretso pa. Kasi Muntinlupa pa ako.